Balitang pambansa, iginiit ng Armed Forces of the Philippines na mapanlinlang ang kwento ng China tungkol sa panibagong insidente ng banggaan malapit sa Ayungin Shoal. Ayon sa AFP, pangunahing issue pa rin ang presensya ng mga barko ng China sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May karapatan daw ang ating bansa na magsagawa ng resupply mission sa loob ng ating teritoryo. Nauna nang sinisi ng China ang ating mga barko sa nangyaring banggaan kahapon. Iligal daw kasing pumasok ang mga ito at lumabag sa kanilang bagong polisiya laban sa mga umano'y trespasser. Sa ilalim niyan, ikukulong ang mga dayuhang mahuhuli sa loob ng 60 araw ng walang paglilitis. Hindi kailanman kinilala ng China ang 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpawalang bisa sa 9-dash claim ng Beijing sa South China Sea. Samantala, iginiit naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque na walang kahina-hinala sa mga dokumento tungkol sa kanya na nakita sa Porac POGO Hub. Ayon kay Roque, appointment papers at affidavit of support lamang na pagmamay-ari ng kanyang dating executive assistant ang nakita sa ni-raid na hub. Nag-aaral daw sa Clark ang dating niyang empleyadong si Albert de la Serna at posibleng doon lang sa compound nakatira. Galing daw sa political family si De La Serna. Nagsilbi rin daw itong IT staff na namamahala sa social media ni Roque noon. Hindi na raw alam ni Roque ang iba pang koneksyon ni De La Serna. Samantala, sa update naman po sa lagay ng panahon, patuloy na magpapaulan ang habagat sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas ngayong araw. Makararanas ang maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan ang Palawan, Occidental Mindoro, Zambales at Bataan. Bahagya namang magiging maulap na na may panakanakang pag-ulan sa Metro Manila, Zamboanga Peninsula, Western Visayas at natitirang bahagi ng Mimaropa, Cavite, Laguna at Batangas. Habang localized thunderstorm naman ang magpapaulan sa natitirang bahagi ng bansa.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.